Ayan, kain tayo mga idol. Ayan, kain tayo mga kaistong ng sinigang na manok.
Sarap naman mga kaistong.
Ang aking content eh. Content ko to eh. Masarap-sarap ka pang malalaman dyan. Content ko to eh. Ayan, kain tayo mga <laughs> shout out tayo sa mga kaistong natin dyan. Ang lami. Sinigang na manok. Sinigang na manok lang dahil no, mahal talaga ang baboy guys. Promise, mahal talaga ang baboy. Kaya nagtiyaga ako sa sinigang na manok. Dami, dami man din. Ang ano ko talaga ito, pang-asim ko, kalamansi. Sa mga ignorante dyan na mga hindi pa nakasubok magpaasim ng kalamansi, subukan nyo. Masarap yun sa ano, talbos ng kamote, pero kangkong yung ano, kangkong yung nilalagay ko. Kasi may tanim ako doon sa ano, sa company na kangkong. Mamadali ako kumain kasi magla-live pa ako sa ano, YouTube namin. Para hindi tayo mapag-iwanan kasi simula nung January hanggang ngayon August, di na kami nakasahod. Hindi na kami nakasahod sa ano, sa YouTube. Pero okay lang, may work naman ako. Kaya hindi na masyado naka-pag-focus. Hindi na masyado naka-focus dito sa ano, YT. Ayan, kain tayo mga kaistong. Sabay kayo.
Sabay kayo. Na. Yun na. Yun na. Ayaw mo? Ah, tapusin ko na.